Hal, nautusan kita ngayon.
Kasi may kamera.
Dati di kita mautusan eh.
Pag walang kamera, hindi ako mauutusan.
Ganun ba yan?
At saka walang pera, pamasahe.
Kaya pala. Saan punta mo, Boy Tanso?
Pinalayas na ako ni Commander, mga idol. Magtinda na lang ako ng ukay-ukay.
<laughs> Saan ka magtitinda?
Doon.
Saan doon?
Doon. Sa Tiangge. Tinda ko sa Tiangge ukay-ukay, mga idol.
Ibenta mo yung mga laban natin?
Oo.
Para may pamasahe ka?
Oo.
Para may pera ka? Kawawa ka naman eh. Kawawa naman ni Boy Tanso. Magbenta na lang siya ng ukay. Ate, kaya mo pa yan, ah? Ah. Oo. <laughs> Ibigay mo na kasi kay Papa yan. Ano, Boy Tanso, kaya pa? Ah, may Red Horse ka sa...
Tapos na tayo sa Tiangge, mga idol.
May pang Red Horse ka sa akin mamaya.
Magtinda na tayo ng ukay-ukay.
Bakit himala? Hal, nautusan kita ngayon.
Kasi may kamera.
Dati di kita mautusan eh.
Pag walang kamera, hindi ako mauutusan.
Ganun ba yan?
At saka walang pera, pamasahe.
Kaya pala? Kaya nautusan kita?